Nakauwi na sa bansa ang labing apat na Pinoy matapos ang apat na buwang pagkakaipit sa digmaan ng Israel at Hamas sa Gaza. Ayon sa ulat, sila ang huling batch ng mga kababayan nating sinaklolohan doon. Sumatotal, isandaan at tatlumpu't anim sa isandaan at tatlumput pito ang napa-repatriate na. Nakatanggap na rin sila ng financial assistance mula sa Philippine Embassy sa Cairo, Egypt. Ayon sa Foreign Affairs Department, kusang loob ang pagpapaiwan ng isa pang Pinoy na isang madre ng Missionaries of Charity. Patuloy namang nakabantay ang embahada sa lagay ng madre.
Lalo pang nadagdagan sa higit na dalawampu't siyam na libo at tatlong daang Palestino ang patay sa digmaan pa rin po ng Israeli Defense Forces kontra Hamas sa Gaza. Pinakahuli pong naitalang patay din ay ang nasa isang daan at labing walong sibilyan sa Gaza City. Dose-dosena ho naman na airstrike ang pinakawalan ng I D F sa mga istasyon ng Hamas, lalo na sa area ng Khan Yunis. Kabilang po sa mga namatay ang hindi pa nakikilalang mamamahayag at ng kanyang misis sa isang komunidad sa lungsod ng Gaza.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.